Madaming nagtatanong sa akin kung ano nga ba ang gamit kong camera sa pagbablog kay GrabFood. So iisa-isahin ko sa inyo yung mga gamit kong action camera, mula sa action camera na nakakabit sa helmet ko hanggang sa drone na ginagamit ko at kung saan na rin to pwedeng mabili ng mura. Unahin natin ang action camera na ginagamit sa helmet. So bale ang gamit kong camera mga kuys ay GoPro Hero 9 Black. Marami din nagtatanong sa akin kung cellphone nga daw ba yung gamit ko kasi yung pagkuha ko ng video ay naka-portrait. So bale ito yung diskarte ko dyan mga kuys. Bale ginagamit ko siya ng pang-portrait talaga. So parang portrait handle siya. Bale, ilalagay ko na lang din sa comment section yung Shopee link kung saan ko nabili to. So bale ang setup nito mga kuys ay nakaganito siya. So pwede ko rin siyang lagyan ng external mic mga kuys. Pwede pa siyang lagyan ng external case para masalpakan natin siya ng mic adapter. Eksakto yan dito pa din. Pwede siyang salpakan pa rin kung gusto nyo ng actual na audio. So bale ang ginagawa ko kasi mga kuys eh, nagpo-focus na ako ngayon sa voice over. Yun kasi yung bagong meta ngayon. At the same time, pati yung portrait mode. Dati akong fan ng landscape. At the same time, dati rin akong gumagamit talaga ng actual na voice. Pero yung bagong meta kasi ngayon, mas nagtre-trending yung mga video na naka-portrait at the same time, nagvo-voice over ka. So ito, yung setup ng action camera na gamit ko. Itong camera na to dati ay nabili ko ng 26,990 pesos 2 years ago. Pero may alam ako na pwedeng pagbilhan ito ng mura. Bali mabibili mo to ngayon ng nasa 11,000 pesos na lang sa may Shopee kay tankoro.ph at masisiguro kong legit naman yung shop na yon. Yung link ilalagay ko na lang sa comment section ng video ito. Isunod naman natin yung drone na ginagamit ko sa mga aerial shots ko. Ito yung gamit ko na drone mga kuys, DJI Mini 3. Yan siya. At ito yung remote controller niya. Bali standard version lang ang kinuha kong drone mga kuys kasi gagamitin ko lang naman to pang dagdag spice sa mga videos ko. Hindi naman kasi talaga ako full-timer na puro drone lang yung video ko. Talagang pangdagdag spice lang siya. Isang battery, sapat na sa akin yon. So bali ang presyo pala nito mga kuys, kung o-orderin mo sa may Shopee link ko is hindi pa aabot ng 20,000 pesos. Ilalagay ko na lang din sa comment section ng video ito. So brand new to mga kuys ha, hindi to second hand. Yung GoPro na sinasabi kong 11,000 pesos lang na i-order nyo sa may Shopee link ko, eh masisiguro kong good condition naman yon. Talagang maayos yung camera na yon kay tankoro.ph. Bago kayo mag-order ay pwede nyo munang i-check yung shop na yon mga kuys na sinasabi ko. Testingin na natin itong mga action camera na to. Let's go!
Underneath the starry sky, moonlight shining in your eyes, feeling like we're lost in time on this beautiful night. Oh, it's a beautiful night. The world Away, you and I, dancing in the pale moonlight on this beautiful night.